Yes, mga tropa, maulang gabi. Yan, maulan po. May tao sa likod. Yan, maulan, maulan. Yung bundok ko, nasa malayo. Tao ko sa likod. Ah, maulan na gabi. Madilim.
Uh, aabot pa ikaw.
Ay. <laughs> Yan, mga kapitbahay ko. Mga kapitbahay ko, yan si Jake. Yan sila. Yan. Ano yung isa ko, malayo na. Naiwanan na ako. Yan, madilim oh. Madilim sa ano ko, background. Madilim na siya. Madilim ang paligid. Ay, ang daming ano. Ang daming. Hmm. Hmm. Ang daming ano, oh, yung tawag sa ano. Ano, ang daming ano. Ayan oh. Ang daming tawag nito. Ayan oh. Hmm. Anay ba yan o langgam? Marami. Pero pag sa bahay, sa ilaw, marami yan sila nagliparan. Tapos pag nalaglag na sa sahig, daming langgam na naman ang umano sa kanila. Yan, maulang gabi mga katropa. Oh. Yan, pauwi na po. Hmm. Liwanag ko po ito sa akin madilim. Pina-, pinaharap ko, ang dilim ko. Hmm. Yan, madilim. Madilim ang paligid. Yan lang pa mga katropa. Ingat po sa pag-uwi kasi maulan. God bless you. Thank you sa panonood.